Sa Lakas.
Ah, hindi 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 ko ma- masagot yan, ano. Ah, let's just uh, wait wait and see at, at the proper time kung kailan yung announcement kung sino-sino talaga yung ma- mapapasama sa lineup ng ah, ng alyansang ito.
Pero sir, di ba parang issue din yung mga merging pagdating sa local kasi like kung yung Lakas may kandidato and the other party ay may kandidato, how would you resolve that? If ever mag
Well, kung talagang may conflict sa sa ground at hindi mapag-ayos, ang siyempre pag-aayusin muna namin yan na huwag sila magbangga-bangga, no? Like uh, halimbawa, Lakas at saka P F P. Ah, pero kung talagang hindi maawat na talagang gusto nila maglaban, baka magiging libre zona yan.
Meaning parang
Zona libre. So, sige, may the best man win.
Mm. Kahit sino.
Ganun lang yun.
Or yung incumbency rule na sa ibang sa ibang coalition yung
Oo. Pwede. May merong ibang koalisyon naman, equity of the incumbent, mga ganyan.
incumbent.
Mm.
So, yun yung talagang practice ever since eh, yung equity of the incumbent.
mas madali kayo sa national kasi usually isang kandidato nila or like sa senator, sa local nagkakaproblema minsan, di ba?
Mm-mm, mm-mm, tama.
Sir, target, target ba dun sa pag-alliance nyo na halos lahat ng manalo sa twenty twenty-five ay mga kapartido ninyo?
Mm-mm.
Yun ba yung isa sa goal nung pag-alyansa?
Well, uh, alam niyo naman yung approach ni uh, Presidente Bongbong, hindi naman siya yung tipong ano ng diktador eh, di ba?
Mm.
Na, so, malaman natin. Pero syempre, uh, as much as possible, pupwede, mas gusto natin na may panalo lahat na makakasama namin sa sa partido o dito sa alyansang ito.
Mm. Mm.
As I said, open pa rin po sa ibang uh, partido. No? Siguro i-announce din yan ni Speaker at ng ating mahal na Pangulo kung uh, sino-sino itong mga partido na makakaalyansa ng uh, P F P uh, Lakas C M D.
Sir, ito ba is parang reassemble ulit ng bagong